Okay, good morning. Dito tayo sa Herbosa. Herbosa. Puregold. Bibili tayo ng sabon panlaba. Maglalaba ko. Dito. Kaya, bibili lang ng sabon. Sabon. Gagamitin sa paglalaba. Dito na tayo sa loob ng Puregold Herbosa, Tondo. Bibili tayo ng sabon. Maglalaba ako eh. Araw ng paglalaba. Ayan o. Malaki rin po yung Puregold dito. Ang yaman ng Puregold siguro. Ang dami nilang Puregold eh. <laughs> Kahit saan. Kahit saan may Puregold. <laughs> Magaling. Pag talaga pagpapalain ka ng Diyos, hindi mo pagpipigilan ng pagpapala. Kanya lang, kailangan maging mabait ka rin sa mga empleyado. Dito. Asan yung binibili ko? Wala yata. Wala. Wala yung Pride na maliliit. Meron ito eh. Ito. Pride. Ay, yeah. Ito pala. Yan, ito, ito, ito. Ito, yung binibili ko Pride. Anim. Kala ko walang ganito. Bibili ko sana yung ganon. Na, pero, buti nasilip ko ito. Halos paubos na niya. Siguro mabenta. Oh. Pride. Ginagamit ko sa paglalaba.
Dito pa rin tayo ano. Puregold Herbosa, Tondo, Manila. Maglalaba tayo ngayon. Alam nyo dito, dahil malapit ng Pasko, kikita na naman ito. Malapit ang Pasko eh. Malapit ang Pasko. Na. Okay. Ah. Dito natin babayaran. Itong counter kasi ito, pang konti lang. Konti yan. Dito, dito. Itong konti yan lang. Ito na yung resibo. Uwi na tayo para makapaglaba. <laughs> Ano, nakabili na tayo ng kailangan natin. Okay. So, oh, ano nangyari? Kasi malamig eh. Wala na. Thank you for watching.